Pang sa vlogger to ah. Ha? Tingnan natin. Ha? Bro. Pang SiMo to, bro. SiMo. Ha? So guys, oh. So guys, nakita po namin no ang kita po namin si SiMo, ano sa yung gamit ni SiMo, no. Yan oh. Yan oh. SiMo X04. Ah, 41. Oh. SiMo X41 yan. Yan ang mukha ni SiMo. So, ito po na buhay, buhay siguro. Bakit mga <clears throat> Ako, magandang mapagpalang araw po, no, sa lahat po mga tol, no, idol, magandang araw po sa inyo lahat yan. Welcome back to YouTube channel, no, Creepy Hunter po, no? So ito, no, dito po kami, no, sa area kung tinawagan po kami, no, ni Kalbo, no. Nauna po si Kalbo na punta doon sa kampo, no, ng mga bandido kasi nagmasid muna siya. So ngayon, mayroon siyang mga nakakuha nga impormasyon, no, doon sa ano, yung sa bandido, pero hindi siya nagpapakita doon kasi alam na ng mga bandido na kalaban na po nila si Kalbo. So nagmasid lang po siya. Tapos sa ngayon, tinawagan po kami, no? Kasi narinig daw niya daw na may tumawag sa pangalan ni SiMo, no? So ngayon, tumawag din siya sa amin para magpatulong po. So sana po mayroon kaming ma-accomplish ngayon, no, sa aming pag-explore. So marami pong salamat po, no, sa nagbigay po ng CP kay Kalbo, no, para makapag-vlog na po siya. So ngayon na po siya magsimula pag-vlog, no. At Sana po nakita-kita po kami kagad para madali na namin imaligtas si SiMo. So hindi po natin to patagalin. Samahan nyo na kami, no, sa aming pag-explore ni 69 po, no. Yan si 69 po. Yan. So samahan nyo na kami. Maraming salamat. <clears throat> So yan po. Yan. So yan po, no. Dito daw banda, no. Dito daw banda, no, ang kampo kung saan tinuro sa amin ni Kalbo, no. So salubungin lang po kami ni Kalbo dito, no. So sana po walang mangyayari na masama po sa kanya at sa amin po, no. At sana ipagdasal niyo po, no, na walang mangyayari sa amin dito na masama. Marami pong salamat pala sa mga lahat ng mga viewers ko, no, na walang sawang sumuporta sa aking YouTube channel at silent viewers, no. Marami pong salamat po sa inyong lahat, no, dyan, na lalo-lalo na sa nagdadasal sa aming kaligtasan, no, sa aming bawat explore, no. Marami marami pong salamat po talaga sa inyo. So lalapitan ko muna si ano, 69. Tol, anong nakita mo dyan, tol?
Ha?
May nakita ka na ba dyan?
Wala. Tingnan mo muna, ihin muna ako.
Okay. Ihihi ko muna.
Paano ka makakita sa scope dyan na naka-Ray-Ban ka?
Hindi.
Ha?
Okay rin. Mas lalo ako makakita kapag may Ray-Ban ako. Oh. Saan bang kamera dito?
Hmm?
Saan bang kamera dito?
Tatlo kasi yung kamera. Andyan oh, yan.
Yan.
Yan yung kamera.
Kamera ba ito? Yan.
Hmm? Try mo.
Tingnan natin.
Wala.
Nakabaliktad kasi yung malayo yung
Walang ano, wala. Oh, malayong tingin.
baliktad kasi yan. Ganito yung ano niya, saka ito yung pangpalayo.
Ah, ay, ganun ba?
Kaya tingnan yan na natin yung ganyan.
Pangpalapit, yung pangpalapit. Ah, ganun ba? Yan.
Pero medyo ano lang siya.
Ah, malikot.
Malikot pa siya. Pero sure na po ito, magagamit natin ito. Magagamit tayo.
Pangpalayo, palayuan pa no? Ng malayuan.
Kahit malayo.
Para Tol, hindi ka nagugutom, tol?
Ha?
Hindi ka nagugutom? May dala akong pagkain dito.
Sige, ayan na, ayan na.
Ha?
Hindi tayo padalos dito sa lugar natin. Ito na yung sinabi. Buti tumawag si Kalbo. Hindi sana ako babalik dito. Kaso tumawag si Kalbo na pabalikin tayo dito.
Oo nga. So sana makita po natin si Kalbo agad, no?
Sa unahan daw may bahay. May bahay.
Sa unahan. So hindi tayo muna masyadong makampante dito, baka may bigla na naman sumugod po ng mga kalaban.
Para masupal na mga damo. Yan po si 69, no? Nandyan po siya sa kabila po naka dumaan. No. Tol, tol. Ano yung nakaitim, tol? Gamitin mo ano mo, tol. Parang may nakaitim doon dyan, no? Gamitin mo telescope mo. Gamitin mo telescope mo. Habang malayo pa, hindi pa tayo makikita. Ano? Ano nakikita mo? Ano nakikita mo? Parang may nakaitim dyan sa unahan.
Grabe, ang lukot ng kamay ah.
Ha?
O yung nakasabit oh, parang uniform ah.
Ha?
Parang uniform.
Ah, ano lang, damit lang.
Ang damit.
Ah. Pero huwag tayong mag ano.
Parang damit niya ng ghost hunter ata yan eh.
Ha?
Itim. Itim.
Tingnan natin, tol. Tingnan natin, tol. Makita ko natin ito, tol. Ano ang ano, tol? Ito?
Yan.
Ayan.
Ganyan.
Ganyan.
Di ako mag ano.
Ah, sige.
Ah. Tingnan mo.
Wala akong makikita, tol.
<laughs> Hindi kasi tayo marunong gumamit yan.
Gani. Yan, tol. Ah. Wala pa akong nakikita, tol. Pero buti, tol. Magmasid lang muna tayo, tol. Okay, tol. Tol, yung baril mo, tol. Handa mo ng baril mo, tol. Oh, nandyan ang baril mo. Handa mo ang baril mo. Baka may biglang sumulpot ito, tol. Ha? So, pero tingnan natin. Parang damit oh. May damit dito nga naka ano. Tol. Sa gilid-gilid, tol, ah. Sa gilid baka may kalaban. Ano yan, tol? Ha? So yan no, yung ginamitan namin ng telescope kanina sa malayo pa kami. So dito na, nag-abutan namin, no. So, ha? Ano yan? Ala, pang sa vlogger to ah. Ha? Tingnan natin.
Yan, yan.
Ha?
Yan mo.
Bro! Pang simo to, bro.
Ha?
Simo.
Sino ka ni oh?
Ha?
So guys, oh. So guys, nakita po namin no ang
Baka may tao na.
yun no, nakita po namin si SiMo, ano sa yung damit ni SiMo no. Yan no. Yan no.
Kita na yung gamit ko.
SiMo X04. 41.
Iwan yan.
Oh. SiMo X41 yan. Oh. Yan ang mukha ni SiMo. So
Siguro mga ito. Malakas ang kutob ko ng buhit buhay siguro.
bakit nandito no?
Bakit nandito to?
Ha? Tol. Tol. So, baka totoo yung sinabi ni Kalbo.
Dalhin natin to.
No?
Dalhin to.
Dahil natin. Baka totoo ang sinabi ni Kalbo. No? Na narinig niya ang pangalan ni SiMo, no?
Tumawag kasi ni Kalbo na baka dito, yan o, baka to dito rin kung anong sino, yan o,
No? Nandun daw si SiMo. Dalhin.
yan, kitang-kita yan, yung damit niya. Dalhin natin to. Dalhin natin to.
Ito. Baka patibong yan, tol.
Ha?
Baka patibong yan. Baka may kalaban sa ano to, gilid-gilid natin, tol.
Kaya
Sorry. Magmasid muna tayo, tol.
baka nasa unahan siguro bro.
Ha?
Baka nasa lugar.
Sana po, no, wala pang mangyayari, o walang nangyayari kang SiMo ng masama, no? Kasi may nakita kami na gamit niya. Pagka hinukasan siya o ano kaya nangyayari sa kanya, no? Sana po, pagdasal po natin mga tol na walang mangyayari sa kanya ng masama, no?
Malayo. Malayo pa yung lalakarin natin. Sana walang mangyari masama sa atin.
Tol. Tumingin ka naman sa itaas, tol, ha? Baka may mga sniper dito, tol.